Ito ang mabilis na pagsilip sa kaso ng Cadungog versus Sung Ha Jung, GR number 254543. Paano kaya kung napawalang sala ka na sa kasong kriminal pero pinagbabayad ka pa rin ng danyos? Tapos galing pa sa kontrata yung utos ng korte na dumidinig ng krimen. Well, yan mismo ang nangyari kay Cadungog, isang developer na na-acquit sa kasong may kinalaman sa PD 957, alam nyo yung batas para sa proteksyon ng mga bumibili ng condo. Ang dahilan, hindi pa pala bayad ng buo yung unit. Pero eto na nga, inutusan pa rin siya ng Regional Trial Court, yung RTC, na magbayad ng civil liability. So tama ba yon? Umabot to sa Korte Suprema. Okay, narito yung tatlong importanteng punto mula sa desisyon na parang sagot na rin sa mga tanong natin sa ganitong sitwasyon. Magkaiba po yung pananagutan na galing sa krimen at yung galing sa kontrata. Oo, na-acquit si Cadungog dahil sa reasonable doubt, kumbaga kulang ang ebidensya na may krimen talaga. Pero hiwalay na usapan yung obligasyon niya sa ilalim ng contract to sell nila. Yung pinapabayaran sa kanya ng RTC based yon sa kontrata ex contractu, hindi dun sa krimen ex delicto. May tamang korte o ahensya para sa bawat kaso. Sabi ng batas, PD 957 at PD 1344, yung mga reklamo tungkol sa kontrata sa bentahan ng condo tulad ng paghingi ng refund o pagpapatupad ng kasunduan, dapat yan sa Housing and Land Use Regulatory Board o HLURB. Sila yung may exclusive jurisdiction dyan. HLURB na ngayon ay Human Settlements Adjudication Commission o HSAC, ha? So wala sa RTC yon, lalo na kung usapang kriminal ang hawak nila. Kapag ang desisyon ng korte ay galing sa kaso na wala naman pala silang jurisdiction, yung desisyon na yon ay null and void, walang bisa. Dahil wala sa RTC yung kapangyarihan sa usaping kontrata na dapat nasa HLURB-SHA, yung utos nila tungkol sa civil liability, walang legal na bigat, pwedeng ipawalang bisa. Dito natin makikita kung gaano kaimportante na nasa tamang lugar yung kaso mo. Kaya ano ang aral dito? Napaka-importante talagang malaman natin kung saan nga ba dapat dalhin ang ating mga legal na usapin, di ba? So, ang bottom line, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang utos ng RTC na magbayad si Cadungog ng civil liability. Kasi ang pagdinig sa mga away kontrata sa bentaan ng real estate ay trabaho talaga ng HLURB-SHA.